Ito ang abandonadong bodega dito sa Pulilan, Bulacan. Itinayo ito noong 1970 at inabandona taong 1995. At sa bodegang to ay may tinatagong misteryo. Nakausap ko si Kuya Batong Bakal. Ang kwento niya rito, kapag daw mayroon nag-iingay dito sa labas ng bodega, mayroon daw kumakalampag sa loob. Nagagalit daw yung nakatira sa loob ng bodega. Isa pang nakakapangilabot ng kwento, yung dalawang aso niyang tinali dito sa harap ng bodega, namatay.
Ano?
Ano, basta huwag ka muna magulo dyan. Pag magulo ka, babalabagin ka, ganun.
Pag magulo ka, babalagbagin ka.
Tawa ka ng tao na kita, magulo.
Oo.
Ayaw.
Ayaw nilang masaya. Ayaw nilang magulo.
Ayaw maingay. Kaya aso niya, taon ng taon, kaya pinatay.
Ay, yung aso, tahol na tahol.
Dalawang aso ko pinatay dyan.
Anong ginawa doon sa dalawang aso?
Bikti.
Binigti dito?
Hindi, nakatali dyan, sa gilid. Hindi, una-una isa. Naglagay ako uli.
Oo.
Namatay rin.
Isa pang nakakapangilabot na kwento, nagpamilya reunion daw sila dyan sa loob ng bodega. Ang nangyari ay pinatay yung ilaw, ayaw na sumindi.
Pumasok kami dyan, eh, nag-reunion kami sa loob na yan eh.
Oo.
Maliwanag pa.
Liwanag pa.
Pinatay ilaw sa loob eh.
Pinatay yung ilaw sa loob.
O, pero may ilaw sa labas.
Hindi na mabuhay yung ano, ilaw.
Hindi na. Pinatay.
Ayaw nila.
Ay, ayaw magulo.
Ayaw nila na magkaroon ng ano diyan, kasiyahan.
Oo.
Meron pang huling kwento si Kuya. Yung manggagawa daw dyan sa loob ng bodega, binabalibag daw ng mga nakatira dyan sa loob.
Gagawa dyan dati eh.
Oh.
Binabalabag dyan eh.
Ang gumagawa.
Oo, gumagawa doon.
Magdidilim na nung pinasok ko yung bodega kasi hindi pwede sa gabi at aalis si Kuya. Merong dalawang kwarto dyan sa bodega. Yung isa matagal nang nakasara, kaya pinabuksan ko kay Kuya. At subukan natin kung balagbagin nila ako.
Ito.
Ito, yung momo.
May momo dito.
Pagpasok ko sa bodegang to, nagkaroon agad ng reaction ang device ko.
Oo nga, lakas ng ano. Ano yun? Dinig mo? Lakas oh. Meron dito.
Tuloy-tuloy yung ilaw ng device ko.
Ala, lakas. Ang lakas oh.
At yung flashlight ko, unti-unti nang lumalabo.
Wala na, naubos na yung baterya ko.
Bah, naubos kagad yung mata. Ayan. Kala ko naubos. Ang lakas oh.
Lumapit ako sa gitna ng bodega.
Dating tambakan ng ano to, wire. Tapos, inabandon na. Ilang taon nang abandon to?
Tagal na.
Mga dekada na.
May 30 taon to.
Oo. At 30 years abandon.
May 30 taon to. Hindi na.
Ayun, ang lakas oh.
At maya-maya lang biglang namatay ang flashlight ko. At ito yung nakakilabot, mayroong dumaang anino sa harap ko.
Lakas ng enerhiya dito. Ayan oh. Pinapatay yung ano, ilaw ko. Oh, pinapatay. Pawak mo muna. Ah.
Hindi na walang dito sa amin ito. Liwanag niya.
Liwanag na ulit oh. Pero so, ayan oh. Ang lakas pa rin oh.
Papunta na rin ito.
Ha? Pinapatay yung ilaw ko. Wala yun, ayan oh.
Bumalik ako sa gitna ng bodega at sinubukan kong kausapin kung kaya nila magpagalaw ng bagay dito sa loob ng bodega.
Active sila rito.
Kaya kami ng araw dito eh.
Pwede ba kayong magpagalaw ng bagay?
Nag-iuna kami dito eh. Namatay lang eh.
Pwede ba kayong magpagalaw ng bagay? Pwede nyo ba pagalawin yung ano, yung mga gamit dito sa loob? Ayun, wala, ano yun? Dinig mo? Wala no.
Sobrang active nila dito. Habang tumatagal ako dito sa loob ng bodega, lalong lumalakas ang nasasagap ng aking device.
Wala, lakas pa rin oh. Lakas pa rin oh. Pwede ka ba magpagalaw ng bagay?
Napaka-active nila dito. Pagkatapos ko dito, lumipat ako sa kabilang kwarto. At dito sa kabilang kwarto, malakas pa rin yung sagap ng device ko rito at napaka-active ng mga entity na nakatira rito sa kabilang kwarto.
Pumipitik pa rin oh. Ano?
At sa huling video nito, papakita ko sa inyo kung ano ang nakita ko dito sa loob ng kwartong to.
Ala, lakas oh. Lakas oh. Oh. Ala, lakas oh. Lumalapit ka ba sa akin?
Hindi ako tumagal sa kwartong to at lumabas na rin ako ng bodega. At ito ang na-detect ng aking device.